Ayan, magandang umaga po sa lahat sa ating mga followers dyan at saka subscribers, no? Good morning po sa lahat, lalo-lalo na doon sa mga kababayan natin na nasa abroad. So, ayan, kung nakikita nyo, bumaba na tayo ngayon ng hugas plato kasi <laughs> yung mga pinaggamitan namin kagabi is natambak. Ayan, puro chorba yung mga kasama ko, puro bagsak. Ah. Ha? Nakita? Bagsak. Evidence. Ayan, puro bagsak sila ngayon, di ba? Yan eh. Gumanon ba tumuma ba yun eh, oh, di ba? Lasing. Ayan, hugas tayo plato. Para ito yung mga pinaggamitan namin kagabi. Sobrang dami. Ayan, sobrang kasiyahan. Happy, happy, happy. Ang puso ko'y lumulukso-lukso. Tayo. Yan, chararara, charirarara. Chararirarirarirarirara. Chara, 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 charira, chara, chara, chara. Hop.